Whistleblower na si Sandra Cam na ipapalabas sa Senate hearing ang hawak niyang sex videos umano ni Senadora Leila de Lima. Yan ay kung kukwestiyonin daw siya ni Senator De Lima sa hearing. Sabi pa ni Cam, hindi lang isa kundi tatlo raw ang hawak niyang mga videos. Taong 2012 pa raw niya isiniwalat ang tungkol sa relasyon ni De Lima at Ronnie Dayan.
Marami siyang partner.
Marami, hindi lang.
Hindi lang si Dayan.
Ma'am, sino pa yung Clue lang, clue, clue, clue.
Huwag na, mamaya na.
Like ano lang, occupation or
Hindi na kung ang mga driver, mabababa ang kanya.
mga ilan?
Hindi naman sabay-sabay. Yeah. Tinawag mo pa kung unggoy. Unggoy? Sino mas maganda sa atin? Ako hindi papatol sa kagaya ng Dayan na yan. Okay? May dignidad ako at mas maganda naman ako sa'yo.
Kasabay nito, iginiit ni Cam na hindi personal ang kanyang galit kay De Lima. Handa rin daw siyang tulungan si Kerwin Espinosa.
Pinalampas ni Senadora Leila de Lima ang pagkakataong matanong si Kerwin Espinosa sa ginawang pagdinig ng Senado. Pero para kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, takot lang si De Lima na i-cross-examine si Kerwin dahil nagsasabi umano ito ng totoo. Si Ria Fernandez mag-uulat live.
Kadi tumanggi si Senadora Leila de Lima na i-cross-examine si Kerwin Espinosa sa pagdinig kanina kaugnay doon sa pagkamatay ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr. Hindi raw kasi ito ang tamang lugar para tanungin si Espinosa na nag-uugnay sa kanya sa iligal na droga dahil in aid of legislation ang kanilang investigasyon. Para kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II, takot lang si De Lima dahil nagsasabi umano ng totoo si Kerwin. Anya, sinasabi ni De Lima na scripted ang testimonya ni Kerwin pero pinalagpas nito ang pagkakataon na gisahin ito. Sabi ni Aguirre, oportunidad na sana ni De Lima kanina dahil ang taong nagsisinungaling daw ang pinakamadaling i-cross-examine. Inihayag ni Aguirre na pansamantala nilang inilagay si Kerwin sa Witness Protection Program. Posible anyang mapasailalim sa WPP si Ronnie Dayan, ang di umano'y bagman at dating nobyo ni De Lima. Mapapanatili ng dalawa ang proteksyon kung mapatutunayang hindi sila ang pinakamay kasalanan dito. Humarap si Kerwin sa pagdinig kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Mariel. Sinubukan natin kunan ng pahayag si Mariel, subalit humiling ito ng privacy dahil nagluluksa pa rin sila sa pagkamatay ng kanilang ama. Matapos naman ang pag-amin ni Dayan sa relasyon nila ni De Lima kahapon, sinabi ng whistleblower at nakaalitan nitong kaibigan na si Sandra Cam na ito na ang katapusan ni De Lima. Tinawag ni Cam na sinungaling si De Lima dahil pinabulaanan nito Nang kanyang isiwalat noon ang relasyon nila ni Dayan. Kwento ni Cam, nagsimula ang kanilang away ni Delima nang maliitin nito noong Justice Secretary pa lamang ang kanyang pasabog ukol sa mga anomalya sa Bureau of Corrections. Kati, tumagal ang pagdinig na ito ng mahigit 9 na oras at kani-kanina lamang ay nakausap natin si Senator Ping Lacson, ang chairperson ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, at sinabi niya na marami siyang nakitang loose ends doon sa naging testimonya ni Kerwin Espinosa at isa na rito ay dapat pagtibayin ni Kerwin Espinosa kung papaano nga niya nakilala si Ronnie Dayan. Mula rito sa Senado, ako si Ria Fernandez para sa PTV News.
Maraming salamat, Ria Fernandez, nag-uulat live.
Isa-isang pinangalanan sa Senado ng sinasabing drug lord na si Kerwin Espinosa ang mga binigyan niya dimano ng drug money kapalit ng proteksyon para maipagpatuloy ang kanyang negosyo sa illegal na droga. Kabilang sa itinuro niya si Senator Leila de Lima na binigyan niya dimano ng 8 milyong piso sa pamagitan ng dating driver at bodyguard ng senadora na si Ronnie Dayan. Itinanggi naman ni Kerwin ang laman ng affidavit ng kanyang nasawing ama na si Mayor Rolando Espinosa. May report si Jam Sisante.
100,000 pesos. Nakapagbigay ka ba sa kanya ng nasabing halaga?
Nakaharap mismo si Senador Leila de Lima nang ihayag ng sinasabing drug lord na si Kerwin Espinosa sa hearing ng Senado na nagbigay umano siya ng 8 milyong piso para sa kampanya nito sa pagkasenador.
Hindi ako nakapagbigay ng 700,000, 7,000 pesos.
Sabi ni Kerwin, August 2015 nang tawagan daw siya ni Albuera Police Chief Jovi Espenido para ilapit ang driver bodyguard ni De Lima na si Ronnie Dayan.
Masabi sa akin ni Sir Joby, tumawag sa akin na nagpakilalang driver bodyguard daw siya ni Ma'am Leila. Sa panahon na yon, sa pagtawag niya, pinapasabi daw sa akin ni Ma'am Leila na kailangan ng pondo para sa 2016 election.
Pumayag daw si Kerwin na magbigay ng pera kapalit ng proteksyon umano ni De Lima.
Batman yung kodigo.
Ang lahat daw ng inabot niyang pera, si Dayan ang tumanggap. Una, sa parking ng isang mall sa Pasay. Sunod sa may dampa sa Macapagal Avenue. Kasunod nito, hiniling daw ni Kerwin na makaharap mismo si De Lima para makasiguro. Kaya noong November 2015, nagkita-kita raw sina Kerwin, De Lima at Dayan sa Burnham Park sa Baguio at doon na rin di umano nagkaabutan ng pera.
Sininyasan niya ako na lapit. So nung lumapit ako, sabi niya sa akin, nang narinig ko siya, sabi niya ni Ma'am, "Ma'am, si Batman." So yun, yumango lang, tumingin ako kay Ma'am Leila. Ang pagtingin ko kay Ma'am Leila, yumango lang siya sa akin. Tinawag ko yung asawa ko, "Ma, halika, pa-picture tayo ni Ma'am Leila."
So nagpa-picture kami kay Ma'am Leila. Pagkatapos noon, nagpa-picture kami. Pagkatapos ng picture, nag-shake hands ako sa kanya at nag-ano ako ng thank you, ma'am. Tapos, sinabay ko yung pagsabi kay ma'am, kung natandaan niya na nandun na yung pera kay Ronnie, ma'am.
Ang huling abot daw ni Kerwin ng pera ay sa parking lot muli sa Pasay. Suma total, 8 milyong piso raw ang naibigay ni Espinosa kay Dayan. Sa nauna namang pahayag ni Dayan, inamin niyang tumanggap siya ng pera mula kay Kerwin para kay Delima. Pero nangyari daw ang mga transaksyon noong 2014 at hindi 2015 taliwas sa sinabi ni Kerwin. Pinangalanan din ni Espinosa ang mga pulis at ilang local official na binigyan daw niya ng protection money para malayang makapagbenta ng droga sa Region 8. Isa raw sa nabigyan niya ang mismong hepe ng CIDG Region 8 na si Superintendent Marvin Marcos.
Ganito ang sabi niya. Wen, oh, ako pala si Colonel Marcos. Ako yung nagdala ng mga tao dito. Nag-augment kami dito sa Albuera. May mga dineploy kami na tao, mga pulis. Oh, sir, ano ba atin, sir? Siya kasi ganito, para walang problema yung mga tao nyo na makagalaw kayo, magtulungan tayo. So sabi niya, ganito kasi, Win, yung asawa ko tumatakbo ng vice mayor ng Pastrana sa lugar namin. Kulang kami ng funding.
Mariin naman itong itinanggi ni Marcos.
Hiwalay na po ako sa asawa ko since 2013. Pero hindi ko po inaalintana na si Kerwin is maaring galit sa akin, galit sa grupo ng CIDG dahil sa nangyari sa ama niya.
Sa affidavit ng napaslang na ama ni Kerwin na si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa, nakalagay rin ang iba pang umano'y protektor ng drug trade. Kabilang sina dating PNP OIC Leonardo Espina, Leyte Governor Dominico Petilla at Leyte Representative Vicente Veloso. Pero sabi ni Kerwin, hindi niya kailanman nakatransaksyon ng mga ito. Hindi rin daw totoong sangkot sa drug trade si Ormoc City Mayor Richard Gomez at Baybay Vice Mayor Mike Cary, taliwas sa nakalagay sa affidavit ng kanyang amang si Mayor Espinosa.
Sa akin, politika lahat. Hindi ko nga di alam kung ba't ako na-involve.
Kasunod nito, kwinestyon ni Kerwin ang laman ng pinirmahang salaysay ng kanyang amang napaslang sa Baybay City nitong November 5.
Kasi yung nakita ko sa kada pages ng affidavit ng papa ko, itong supplemental, iba-iba. Iba-iba yung sign. Papa ko yon, alam.
Yun nga, that's what I mean eh. So, iba-iba yung pirma. So, sa tingin mo may tama sa pirma o Isang page lang yung mali o may page na pinalitan? Ganon, anong tingin mo? Lahat ng pirma, hindi talaga kanya lahat.
Hindi kanya lahat talaga.
Bawas operation.
Sabi rin ni Congressman Veloso, pineke raw ng mga pulis ang affidavit para maka-extort ng pera.
Let me explain. Per media reports, 226 were included in Mayor Espinosa's affidavits. But why is it that only 47 were charged? The Albuera police officers, assisted obviously by a lawyer, prepared the affidavits of Mayor Espinosa. They had to include 226 persons in the list in order that these Albuera police officers can extort money from many of them in consideration for their being dropped from the affidavits.
Na-question din ang mga pangyayari matapos mapatay si Mayor Espinosa sa loob ng kanyang selda. Inihayag ni GMA News stringer Byron Alcoba ang kanyang mga nasaksihan sa coverage.
Pagpasok ko, Your Honor, nakita ko nakahiga siya sa sahig ng kanyang selda kung saan wala po siyang baril na makikita sa kanyang
At wala po kayo nakitang baril doon.
wala po, kahit po yung marking ng baril na palatandaan may baril na kinuha na SOCO, pero wala po ako nakita.
So walang baril.
Hindi po ang CIDG po ang nag-process ng crime scene, sir. So, based doon sa accounts ni Mr. Riol Caorte, nakita niya na wala nang baril dahil recovered na po ng SOCO.
Nanindigan ng CIDG na nanlaban si Mayor Espinosa kaya siya binaril. Tinalakay din sa hearing ang pagsaserve ng search warrant sa loob ng kulungan.
That was what we were made to understand, that the search warrant was applied for.
And so this is not usual.
No, not by long shot, Your Honor.
Not consistent with ordinary procedure that you apply.
That's right, Mr. Chair.
All these circumstances, Mr. Secretary, would lead you to the conclusion that there is premeditation here.
I think that's premeditated.
It's premeditated murder on Mayor Espinosa.
Bago mapaslang si Mayor Espinosa, isa pang umano'y drug lord ang napatay sa loob ng kulungan matapos umano itong manlaban. Ilang beses nang iginiit ng PNP na lehitimo ang mga operasyon. Jam Sesante, GMA News.